Ito na ang aking mini garden. Oh, nilagyan ko siya ng kulambo. <laughs> Kasi nga, hindi nga sila natagpuan ng ibon. Ang nakatagpo naman yung pusa. Ginagawa itong CR. Ayan yung mga ganyan, oh, kinakalkal niya dyan. Kaya ang ginawa ko, naglagay naman ako uli ng mga buto kahapon para tumubo uli. Kasi naging kalbo na dyan, oh. Nawala yung mga coriander na tumubo. Ginagawang CR kasi ng pusa na yon. Kaya ayan, hindi na siya makakapunta dyan ngayon. Nagpabili ako kahapon ng stick sa amo ko. Tapos nilagyan ko na ng net ngayon. Oh, ligtas na yan ngayon. Diba? Kasi sayang naman, katatanim katatanim ko tapos hahalukayin lang ng pusa. Imbis na lumaki, namamatay na siya, nawawala na. Ito naman yung pechay ko. Makakakuha na naman ako ulit nito, oh. Ang bilis pala nitong lumaki na pechay. Maganda pala ito itanim kasi kung hindi mo siya bubunutin, kukuha ka lang, kunin mo lang yung malalaki, may tutubo pa siya uli. Lalaki pa uli yung mga ibang dahon. Yun oh, kita nyo yan. Kaya sabi ko pag nakalabas uli tapos may makitang ganyan, bibili ako uli para pananim. Tapos ito naman yung mga cherry tomato ko. Ngayon pa lang siya tumubo. Hindi pa siya pwedeng ilipat. Pag malalaki na siya at pwede nang ilipat, ililipat ko siya dyan. O, kita niyo yan? 'Di ba? Ganda niyan. Kaya maganda talaga ang may mini garden kahit papano.